Alam niyo ba na sa mundo ng relationships may mga lalaki na hindi kailangang magpakipot o magpaka-needy para mapasunod o mapasuyo ang babae? Ako nga pala si Zymer, ang master mo sa larangan ng paraan para hindi ka mamanipula ng babae. Pero bago ang lahat, gusto kong mag-shoutout sa lahat ng loyal kong subscribers. Kayo ang inspirasyon ko sa paggawa ng ganitong content dahil sa inyo, patuloy kong naibabahagi ang mga psychological tricks na tunay na gumagana sa real-life scenarios. Ngayon, pag-uusapan natin kung paano ang simpleng hindi pagbibigay ng access sa babae ay nagiging dahilan para ikaw ang maging addiction niya. Napansin mo na ba, sa ilang pagkakataon, kapag hindi mo siya binibigyan ng buong attention, bigla na lang siya nagiging mas interesado o mas nag-effort na makipag-connect sa iyo? Ito ang tinatawag kong psychological pull, isang natural na reaksyon ng babae kapag naramdaman niyang hindi mo siya basta-basta makukuha. Gusto kong malaman mula sa inyo sa chat o comments, sino sa inyo ang nakaranas na ng ganitong sitwasyon? Yung babae na parang palaging nasa isip niyo pero hindi ninyo binibigyan ng lahat ng oras niyo. Sabihin niyo sa comments dahil mas magiging interactive ang ating discussion. At mas madali nating ma-relate yung mga tips sa totoong buhay. Ang lesson natin ngayon ay hindi lang basta manipulation o trick lang. Ito ay strategic behavior na nagpapakita ng value mo sa mata ng babae habang pinapanatili mo ang respeto sa sarili mo at boundaries mo. Sa pamamagitan ng tamang balance ng availability at controlled distance, makikita mo kung paano natural na nagiging curious, invested at attracted ang babae sa iyo. At sa buong video na ito, ipapakita ko sa inyo tatlong konkreto at powerful tips kung paano gagawin ito sa real life. Kaya kung gusto mong maunawaan ang sikreto ng attraction na hindi mo kailangan pilitin o habulin, manatiling nakafocus hanggang sa dulo ng video dahil bawat tip ay critical para sa mastery ng dynamics sa pagitan mo at ng babae. Tip 1: ang power ng controlled presence. Ang unang tip na gusto kong pag-usapan ay ang kahalagahan ng controlled presence. Madalas maraming lalaki ang nagkakamali sa paraan ng kanilang pagpapakita sa babae. Palaging nandyan, laging nagre-reply, laging sumasama sa plano. Para sa kanya, mukhang available at supportive ka. Pero sa mata ng babae, unti-unti nitong nakakalimutan ang value mo. Kapag sobra kang accessible, nawawala ang challenge at intrigue, at doon pumapasok ang problema. Nagiging ordinary ka lang sa kanyang perception. Yun ang controlled presence ay hindi ibig sabihin na maging cold o distant. Ito ay ang strategic timing ng pagiging available. Sa pamamagitan ng hindi pagbibigay ng buong access sa kanya, nagpapadala ka ng signal na may buhay ka, may priorities at hindi ka basta-basta makukuha.
Ayon sa mga eksperto sa behavioral psychology, kapag limitado ang access sa isang bagay o tao, nagiging mas mahalaga ito sa utak ng tao. Kapag nagawa mo ito ng tama, nagkakaroon ng psychological pull sa babae. Hindi mo na kailangan habulin. Siya mismo ang nagiging interesado at nag-effort. Paano mo ito gagawin sa practical na buhay? Una, i-manage ang communication. Hindi mo kailangan sagutin lahat ng text o tawag kaagad. Maaari mong hintayin ng ilang oras bago mag-reply, pero siguraduhin na kapag nag-reply ka, meaningful at impactful ang sagot mo. Hindi puro okay o emojis lang. Kailangan na may substance, nagpo-project ng confidence, at nagpapakita ng personality mo. Ang principle dito ay quality over quantity. Pangalawa, piliin kung kailan ka available sa plans at invitations. Hindi mo kailangang sumama sa lahat ng kanyang plano. Kapag minsan hindi ka makasama, nagiging curious siya at mas motivated na gumawa ng effort para makasama ka sa ibang pagkakataon. Dito mo nakikita ang subtle leverage. Ikaw ang may value at siya ang nagsisimulang i-adjust ang behavior niya para mapanatili ang connection sa iyo. Pangatlo, mahalaga ang balance ng mystery at reliability. Hindi ka misteryo na hindi mahanap, pero hindi ka rin predictable o laging accessible. Ang babae ay naturally nagiging mas attentive kapag hindi niya alam ang bawat galaw mo. Ang tamang combination ng distance at impactful presence ay nagtatakda ng psychological pull na nagpapa-invest sa kanya ng effort at interest. Huwag ding kalimutan ang consistency. Ang controlled presence ay epektibo lamang kung consistent ang pattern mo. Kung minsan nandyan ka, minsan bigla na lang mawawala, hindi niya malalaman ang expectation, nawawala ang psychological effect. Kapag consistent ka sa controlled presence, she learns na ikaw ay high value at may sariling self-respect at iyon ang nagiging dahilan para siya mismo ang magsumikap na maging parte ng buhay mo. Sa kabuuan, ang power ng controlled presence ay nakadepende sa strategic availability, meaningful interactions, at consistent boundaries. Kapag nagawa mo ito ng tama, natural siyang nagiging curious, invested, at obsessed sa paraan na hindi mo kailangan mag-chase. Sa madaling salita, hindi mo siya hinahabol, siya ang nagsisimulang habulin ka. At iyon ang unang hakbang para maging high value sa perception niya. Tip 2. Ang lakas ng emotional withdrawal. Ang emotional withdrawal ay isa sa pinakamakapangyarihang paraan para maging mas interesado ang babae sa iyo. Hindi ito tungkol sa pagiging cold o walang pakialam, kundi sa pagkontrol ng energy at emotion mo sa kanya. Maraming lalaki ang nadadala sa sobrang availability. Palaging naga-reply, palaging naga-effort, palaging nandyan. At sa proseso, nagiging predictable at ordinary na lang sa mata ng babae. Kapag hindi mo agad ipinapakita lahat ng damdamin mo, natural niyang naiisip, Bakit hindi agad sumasagot si Zymer? Ano ang naiiba sa kanya kumpara sa iba? Yung curiosity na ito ay nagiging simula ng heightened interest at subconscious attraction. Sa practical na buhay, maaari mong i-manage ang communication sa paraang hindi overbearing pero impactful. Hindi mo kailangang sagutin agad ang bawat text o tawag. Maaari mong hintayin ng ilang oras bago mag-reply. Ngunit kapag nag-reply ka, siguraduhin na may substance at meaningful ang sagot. Hindi puro okay or emojis lang. Sa ganitong paraan, napapakita mo ang confidence at self-value at hindi mo kailangang maging dependent sa attention niya. Isa pa, piliin ang tamang pagkakataon kung kailan mo ipapakita ang attention mo. Hindi kailangang laging sumama sa bawat plano o maglaan ng oras sa kanya sa lahat ng pagkakataon. Kapag minsan hindi ka available, nagkakaroon siya ng emotional tension, curiosity, anticipation at subconscious na pull patungo sa iyo. Ang strategic absence mo sa tamang paraan ay nagiging trigger para natural niyang i-effort ang connection sa iyo. Mahalaga rin na hindi sobra ibigay ang emotional details mo, lalo na sa early stages. Ang sobrang pagbabahagi ng feelings ay nagdudulot ng comfort, ngunit hindi ng obsession. Sa halip, mag-focus sa pagiging positive, confident at lighthearted sa interactions. Kapag naramdaman niya ang balanse ng emotional availability at withdrawal, unti-unti niyang din mararamdaman ang attraction na mas malalim kaysa sa superficial level. Hindi rin dapat mawala ang consistency. Kung minsan available ka, minsan hindi. Nawawala ang epekto ng emotional withdrawal at nagiging confusing sa kanya. Kapag consistent ang withdrawal mo at quality ng presence mo, nakikita niya na may life ka at may sariling self-respect ka. At iyon ang natural na nagpapa-invest sa kanya. Sa kabuuan, ang emotional withdrawal ay hindi panlilinlang kundi strategic positioning. Kapag nagawa mo ito ng tama, natural siyang nagiging mas invested at curious. Hindi mo na kailangan mag-chase. Siya mismo ang gagawa ng effort. Ang pinakamahalaga ay self-respect, independence at controlled emotional display. Kapag naramdaman niya ang authentic independence mo, hindi niya kayang hindi ka i-prioritize sa puso niya. Ang emotional withdrawal ay nagbibigay ng balance ng mystery, value at attraction. At ito ay susi para maging high value sa perception ng babae. Kapag consistent at strategic ka, natural niyang gagawin ang effort na mapasama ka sa buhay niya. Tip 3. Pagsasabi ng limitasyon sa paraang hindi nakakasakit. Ang ultimatum ay isa sa pinaka-epektibong paraan para maipakita ang value mo at boundaries sa babae ng hindi nagmumukhang needy o demanding. Hindi ito tungkol sa literal na give me or else, kundi sa strategic assertiveness at pagpapakita ng self-respect. Kapag malinaw ang limitasyon mo, nagpapadala ka ng signal na ikaw ay may sariling standards at hindi basta-basta nakadepende sa atensyon niya. Sa psychological level, Ang boundaries ay nagiging powerful tool para sa attraction dahil ipinapakita nito na may life ka at hindi ka desperate. Mahalagang ipakita ang expectations mo sa confident at natural na paraan. Halimbawa, sa halip na maging confrontational, pwede mong sabihin, "Gusto ko ng babae na nag-e-effort rin at hindi puro ako ang gumagawa ng steps." Ang simpleng pahayag na ito ay nagpapakita ng value at non-negotiable standards ng hindi nagmumukhang controlling. Sa ganitong paraan, nakikita ng babae na may principles ka at hindi ka basta-basta mapapahiya o makakontrol. Isa pang key element ay ang pagbibigay ng consequences sa subtle at friendly na paraan. Hindi ito punishment kundi pagpapakita ng clarity at self-respect. Kung hindi siya nag-effort, hindi mo kailangang magpaka-stressed or mag-hassle. Sa halip, ipapakita mo na may priorities ka sa buhay, sa goals, hobbies at relationships mo na hindi dependent sa kanya. Kapag nakita niya na hindi ka madaling ma-pull ng attention niya, nagre-resulta ito sa natural attraction at respeto sa perception niya. Ang ultimatum ay nagpapalakas din sa dynamic ng power at intrigue. Kapag naramdaman ng babae na may standards ka at hindi ka basta-basta makukuha, siya mismo ang nag adjust ng behavior niya. Nagiging subconscious lesson ito. Kung gusto niyang maging bahagi ng buhay mo, kailangan niyang mag-effort at ipakita ang sariling value. Sa ganitong paraan, ikaw ang nagse-set ng rules ng interaction, hindi siya. Mahalaga rin ang consistency sa boundaries. Kapag may standard ka na hindi basta-basta nababago, nakikita ng babae na ikaw ay stable at reliable pero may sariling self-respect. Ito rin ang nagtatakda ng psychological magnetism. Kapag may integrity at consistency ka, mas natural siyang naa-attract at mas nagiging invested sa effort na ilalabas niya. Bukod dito, ang ultimatum ay nagbibigay ng clarity sa relationship dynamics. Hindi mo na kailangan mag-overthink o mag-chase. Kapag malinaw ang boundaries mo, mas madali mong malalaman kung sino ang seryoso at sino lang ang naglalaro. Ang babae mismo ang magsisimulang gumawa ng steps para mapanatili ang connection sa iyo dahil naramdaman niya ang importance mo sa buhay niya at ang value mo bilang prize. Sa huli, ang ultimatum ay pinagsasama ang assertiveness, self-respect at strategic emotional leverage. Kapag consistent ka sa approach na ito, hindi mo na kailangan mag-hassle. Siya na ang magiging driven para makuha ang attention mo at mapanatili ang connection. Ang resulta, ikaw ang prize, hindi siya, at makikita mo ang natural na pagbabago sa behavior at effort niya sa relasyon. So mga ka-Cerebral Hacks, hanggang dito na lang muna ang tatlong tips natin kung paano maging high value sa perception ng babae at paano natural na siya ang magsisikap para sa iyo. Sana nakakuha kayo ng malinaw na idea kung paano ang controlled presence, emotional withdrawal at malinaw na boundaries ay hindi lang simpleng trick kundi tunay na strategic tools para sa relationships. Yung mga principles na ito ay hindi lamang tungkol sa attraction, kundi tungkol sa pagpapakita ng self-respect, confidence, sa pagiging independent, mga bagay na natural na naa-attract sa isip at puso ng babae. Ngayon, gusto kong malaman kung alin sa mga tips na ito ang pinaka nag-resonate sa inyo. Pwede nyo itong i-share sa comment section kung alin ang pinakamalakas na effect sa experience nyo o kung may mga personal stories kayo na gusto nyong iparating. Ang engagement na ito ang nagbibigay buhay sa channel natin at nakakatulong sa akin na gumawa ng mas maraming content na swak sa totoong buhay na sitwasyon. Huwag din kalimutan na i-like at i-share ang video na ito sa mga kaibigan o kakilala nyo na gusto ring maintindihan ang dynamics ng attraction at boundaries. Kung bago ka pa sa channel natin, siguraduhin mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong strategies, tips na ipapakita ko sa mga susunod na videos. Sa ganitong paraan, hindi lang kayo magiging mas empowered sa love life nyo, kundi magkakaroon din kayo ng access sa mga secret psychological techniques na ginagamit ng mga high-value men para natural na maging magnetic sa babae. At syempre, palaging tandaan, ang purpose ng Cerebral Hacks ay hindi para mag-manipulate, kundi para ma-master mo ang dynamics ng interaction sa babae habang pinapangalagaan ang sarili mong value at integrity. Kapag consistent ka sa mga principles na ito, makikita mo ang pagbabago sa perception niya sa iyo at natural niyang gagawin ang effort para mapanatili ang connection. Kaya mga ka-Cerebral Hacks, salamat sa panonood at manatili kayong nakafocus dahil marami pang malalakas na strategies ang ipapakita ko sa inyo sa mga susunod na videos.